Hello guys, gusto ko lang introduce sa inyo itong Club Success 399. So wala pa po itong isang linggo na company. Okay, so ito ay MLM company ito, nag-offer ng negosyo, online business po ito. Okay, sa capital po nating 399, may kapalit po itong kape. So yan po yung Davin Coffee po natin. Ayan, so napakasarap at healthy coffee yan. The same time, bukod sa meron kang kape, eh, meron din po itong negosyo. Okay, so sa 399 mo, mamili ka kung package A. So package A, isang kape, 399. And then isa naman is package B, dalawang perfume. Okay, so sa business na po tayo. Okay, so meron po itong tinatawag na direct referral. So direct referral natin is 100 pesos. Okay, at ang kailangan lang po natin dito ay mag-recruit ng tatlo. So yung re-recruit po natin tatlo, madali lang kasi ang puhunan natin 399 lang. Kahit po pedicab driver, kayang-kaya po yan, no? At wag po nating mamaliitin ang 399 na kapital at yung kita nating 10-10 kasi pag inipon yan, malaki din po yan, no? So first level mo, tatlo, recruit ka ng tatlo, ang kita mo dyan, 100 times 3 to 100, tapos yung 10 piso mo kasi first to 10 level is 10 piso. Okay, so kumita ka 330. So second level mo, yung tatlo mo, kumuha din ng tigta tatlo. So meron kang 9 na tao sa second level, times 10, meron kang 90. Okay, so sa third level mo naman, yung 9 level mo, kumuha lang din ng tigta tatlo, times 10, meron kang 270. So fourth level mo, yung 27 na tao, nagkumuha din tigta tatlo. So power of 3 lang po tayo, no? Fourth level mo, kumita ka 810. Fifth level, 240 na katao. Ang kita mo dyan is 2,430. So tignan po natin dyan yung 8th level. So 6,561 na tao. Yan na po yung income mo. 65,610, 21, 870, 7,290, 2,430. Okay? So, yan po yung potential income po natin. So, aabot yan pag hanggang 12 level, yan po yung potential income po nasa baba, oh. Ayan. Sabihin na lang po natin, hindi na lang po yan. 5% na lang po ng total income. Magkano po yung 5% niyan? 200,000 pa rin po yun. Okay? Ang masarap po dyan, ma'am, masarap po dyan is after 3 months, maglalagay ng maintenance. Bibili lang ang miyembro ng isang kape worth 399. So kung ilan yung kinita mo, yun din yung kikitain mo monthly at possible lalaki ng lalaki pa, no? So yan po yung potential income ng 3x3 Force Matrix Club Success 399. Okay? So yun lamang guys, maraming maraming pong salamat.